Sila ay kinumpara noon, nag-away ang kanilang mga fans at nagkaroon din ng mga hindi pagkakaunawaan. Pero sa huli, sila ay naging magkaibigan. The Philippine Showbiz List presents Top 10 Showbiz Female Rivals sila noon, magkaibigan na ngayon. 10. Angelica Panganiban and Camille Prats. Sina Angelica at Camille ay minsang itinapat ng kanilang mga tagahanga bilang magkaribal sa showbiz noong kanilang kabataan, ngunit hindi ito nauwi sa totoong alitan o plastikan. Sa kabila ng mga chismis at intriga, nanatili ang kanilang pagkakaibigan mula na magsimula sila sa industriya hanggang sa kasalukuyan, kung saan pareho na silang may sariling mga pamilya. Hindi nila pinansin ang mga pilit na pagsasabong sa kanila ng mga tagahanga at media. Parehong nagsimula sina Angelica at Camille bilang child stars at naging bahagi ng iba't ibang mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Kabilang ang mga iconic na pelikulang Sarah ang Munting Prinsesa at Ang Pulubi at Ang Prinsesa. Nang lumaki na sila, pareho nilang sinubukang iwan ang kanilang child star image sa pamamagitan ng pag-post sa men's magazines na muling nagpasiklab ng chismis tungkol sa umano'y rivalry nila. Sa kabila ng mga chismis noon, nanatili ang respeto nila sa isa't isa. Inamin pa ni Angelica na si Camille ay isa sa mga tunay na kaibigan niya, hindi lamang sa harap ng kamera, kundi pati na rin sa likod nito. 9. Gretchen Barretto and Ruffa Gutierrez. Maraming natuwa ng mga netizens na muling makita sina Gretchen Barretto at Ruffa Gutierrez na magkasama sa isang okasyon matapos ang mga isyong bumalot sa kanilang relasyon noon. Ang kaganapan ay naganap sa 100th birthday ni former Senate President Juan Ponce Enrile noong February 18, 2024. Sa Instagram, nagbahagi si Tim Yap ng video kasama sina Gretchen, Ruffa at Small Laude. Sa comment section, marami ang natuwa na tila nagkaayos na ang dalawa matapos ang hidwaan noong 2019. Noong panahong yon, sangkot ang pamilya Barretto sa kontrobersya at hindi nakaligtas si Ruffa sa puna ni Gretchen dahil sa kanyang komento sa Instagram. Pinasaringan ni Gretchen si Ruffa ng pakikisawsaw na agad namang sinagot ni Ruffa ng isang cryptic post sa kanyang IG account. Pinaalalahanan pa si Ruffa ng kanyang ina, si Annabel Rama, na huwag nang patulan ang issue. Kalaunan, unti-unting namatay ang kontrobersya at naging tahimik na si Gretchen sa social media. 8. Heart Evangelista and Marian Rivera. Ikinagalak ng mga tagahanga nina Heart at Marian ang muling pagkakaayos ng dalawang Kapuso Queens matapos ang matagal na hindi pagkakaintindihan. Ang pag-follow back nila sa isa't isa sa Instagram ay itinuturing na senyales ng kanilang pagkakasundo. Matatandaang nagkaroon sila ng tensyon noong 2011 sa set ng pelikulang Temptation Island na nagdulot ng matagalang alitan. Ayon kay Heart, matagal na niya napag-uusapan si Marian sa tulong ng kanyang kapatid na si Camille Ongpauco at ang asawa ni Marian na si Dingdong Dantes na kasama rin nila sa mga school activities ng kanilang mga anak.
Mayroon din silang common friends na tumulong upang sila ay muling magkausap. Ayon kay Heart, pinili nilang dalawa na wag agad magbigay ng pahayag tungkol sa kanilang pagkakasundo upang hindi na ito muling mabahira ng issue. Noong November 15, 2023, sa isang panayam, ipinahayag ni Marian ang kanyang kagalakan sa kanilang muling pagkakaayos at naniniwala siyang ang lahat ay nangyari sa tamang oras at plano ng Diyos. 7. Maja Salvador and Kim Chiu. Noon ay tinuturing na magkaibigan sina Kim at Maja, ngunit nagkaroon sila ng kontrobersyal na pagkakalamig ng relasyon matapos ang issue noong 2013. Sila ay co-star sa primetime series na Ina Kapatid Anak at maraming tagahanga ang natuwa sa kanilang pagkakaibigan. Nasubok ito na magkaroon si Maja ng romantic relationship kay Gerald Anderson na dating boyfriend ni Kim. Ang relasyon na ito ay nagdulot ng tensyon sa pagitan nila, lalo na't maraming tagahanga ang nag-aabang sa kanilang sitwasyon. Noong 2015, naghiwalay sina Maja at Gerald at iniulat na nagkaayos sina Kim at Maja noong 2014. Gayunpaman, inamin nilang hindi madaling ibalik ang kanilang dating closeness. Kailangan ng oras para maghilom ang mga sugat at buuin muli ang kanilang pagkakaibigan. Noong 2019, nagpost sila ng sentimental na mga larawan sa Instagram mula sa New York na nagpapakita ng kanilang muling pagkakasundo. Tinawag ni Maja si Kim na Kimney, na senyales na natutunan nilang mag-move on mula sa kanilang nakaraan. Ang kanilang pagbabalik sa pagkakaibigan ay ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga. Patunay na kahit may mga pagsubok, ang tunay na pagkakaibigan ay kayang maghilom at bumalik. 6. Bea Alonzo and Julia Barretto. Nag-cruise ang landas nina Julia Barretto at Bea Alonzo ngayong taon. Ang pagkikita ng dalawa ay naganap sa surprise tribute party para sa star builder na si Johnny Manahan noong March 16, 2024. Sa isang video na kumalat sa social media, makikita ang interaction nina Julia at Bea na nagbeso at masayang nag-uusap. Ito ang unang pagkakataon na nakita ang dalawa na may interaction sa isang public event matapos ang kanilang kontrobersyal na patutsadahan sa social media noong 2019. Ikinatuwa ito ng kani-kanilang fans. Sa panayam ni Julia sa vlog ni Toni Gonzaga noong April 26, 2024, inamin niyang kapayapaan sa puso ang kanyang naramdaman nang magkasama sila ni Bea. Ayon kay Julia, malaking tulong ang pagkakasundo nila ni Bea makalipas ang maraming taon ng hindi pagpapansinan. Aminado si Julia na ang taong 2019 ang pinaka-challenging na taon para sa kanya dahil sa kontrobersyal na hiwalayan nina Bea at Gerald Anderson na siya ang itinuturong third party.
5. Angel Locsin and Marian Rivera. Nagkasama noon sina Angel Locsin at Marian Rivera sa cover ng isang fashion magazine na nagpapatunay na naayos na ang kanilang dating alitan. Noong February 2017, inilabas ng Mega Magazine ang kanilang joint cover bilang pagdiriwang ng 25th anniversary ng magazine. Ang kolaborasyon na ito ay nagwakas sa mga bulong-bulungan na hindi magkasundo ang dalawang aktres. Sa kabila ng mga chismis, nilinaw nina Angel at Marian na wala silang problema sa isa't isa. Noong 2013, nagkaroon din ng pagkakataon ang dalawa na magkasama sa Rogue Magazine. Noong 2007, lumabas ang kontrobersya nang tanggihan ni Angel ang papel sa remake ng GMA7 ng Mexican hit series na Marimar na nagbigay ng pagkakataon kay Marian na gampanan ang papel. Bagamat may mga fans na nagpasiklab ng rivalry sa pagitan nila, nagbigay ang dalawa ng suporta sa isa't isa sa social media. Ang kanilang mga pagganap bilang Darna sa magkakaibang taon ay hindi nagdulot ng alitan, kundi ng paggalang sa professional na aspeto ng bawat isa. Ngayon, pinatunayan nila na ang pagkakaibigan ay maaaring umusbong sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan. Judy Ann Santos and Claudine Barretto. Ang rivalry nina Judy Ann Santos at Claudine Barretto ay matunog sa mga forums noon mula sa kanilang itsura at malawak na karera hanggang sa mga parangal na natamo. Bilang mga reyna ng primetime lineup ng ABS-CBN, lalo pang lumakas ang kanilang rivalry nang lumipat si Claudine sa kabilang network. Nagkaroon din sila ng parehong leading man tulad nina Piolo Pascual at Rico Yan, bagamat si Judy Ann ang nauna sa kanila. Ngayon magkaibigan na sila. Sa panayam noong May 5, 2023, ibinahagi ni Claudine sa Fast Talk with Boy Abunda ang kanilang matagal na pagkakaibigan. Pinuri ni Claudine si Judy Ann sa pagtulong sa kanya noong lumipat siya sa GMA7 noong 2009 at sa pagtanggol sa kanya mula sa masasakit na komento. Ayon kay Judy Ann, pareho silang teleserye queen ni Claudine at sambit din ni Claudine na pangarap nilang makagawa ng pelikula ng magkasama. Kathryn Bernardo and Nadine Lustre. Sa kabila ng dating pagiging magkaribal sa showbiz, nilinaw ni Nadine Lustre na hindi siya nakikipagkompetensya kay Kathryn Bernardo. Maayos ang kanilang relasyon. Noong September 4, 2024, nagkita sila sa isang private party ni celebrity dermatologist Ivy Teo at ang kanilang larawan na magkasama at masaya ay nag-viral sa social media. Ang kanilang pagkikita ay nagbigay ng pag-asa sa mga tagahanga na balang araw ay makikita silang magkasama sa isang proyekto. Sharon Cuneta and Maricel Soriano. Noong dekada 80, itinuturing na magkaribal sa showbiz sina Sharon Cuneta at Maricel Soriano. Si Sharon ang Viva Megastar at si Maricel ang Regal Diamond Star na naging mga pangunahing bituin sa kanilang respective studios, kaya't natural lamang na pinalakas ng media ang kanilang kompetisyon.
Ang kanilang magkaibang imahe at personalidad ay nagbigay ng kulay sa kanilang rivalry na lumabas sa publiko bilang isang labanan ng mga bituin. Si Sharon na kilala sa kanyang charm at pagkakaroon ng mass appeal ay umangat sa mga teeny bopper na pelikula hanggang sa seryosong drama at musikang karera. Samantalang si Maricel na nagsimula bilang child star ay sumikat sa komedya, drama at iba pang genre. Noong 2023, ipinaabot ni Maricel ang kanyang pagnanais na makatrabaho hindi lang si Sharon, kundi kasama din sina Vilma Santos at Nora Aunor na nagpapakita ng mataas na respeto niya sa kanila. 1. Nora Aunor and Vilma Santos. Sina Nora at Vilma ay tinuturing ng mga pinakamalalaking bituin sa local showbiz at kanilang tinangkilik ang isa sa mga pinakamatinding rivalry ng industriya noong dekada 70 at 80. Habang ang kanilang mga tagahanga ay masigasig na sumusubaybay sa bawat pelikula at award na kanilang natamo, ang kanilang rivalry ay naging paksa ng mainit na diskusyon sa pagitan ng mga Noranians at Vilmanians. Si Nora, na kilala sa kanyang malalim at taos-pusong pagganap, ay tinaguriang superstar dahil sa kanyang tagumpay sa pag-arte at pagkanta. Ang kanyang mga pelikula tulad ng Himala at Bona ay patunay na kanyang husay sa sining. Samantalang si Vilma, na kilala sa kanyang intense na pagganap at natural na talento sa pagsasayaw, ay tinaguriang star for all seasons dahil sa kanyang versatility at mahuhusay na pelikula tulad ng Burlesque Queen at Dekada 70. Nagkasama rin sila sa mga pelikulang T-Bird at Ako at Ikaw ay Akin. Sa kabila ng matinding kompetisyon, nagpatuloy ang kanilang pagkakaibigan sa likod ng kamera.